Hi mga kalugit, kamusta po lahat? Meron po tayong client, yung kuko ni Madam sobrang lalim, parang bubon, Charis lang. Mga kalugit, ayan, dugay na ni Dam, Dako, lalong kayo no? May pinduta sa ganyan. Ay mga kalugit, punta na po kayo sa Sherwin Ladrido Salon, Phase one, Block fifty-six, Lot six, Deca Homes, Mintal, Davao City Street, mga kalugit, sa guard house. Ayan mga kalugit, ang kuko ni Madam, mga kalugit, oh, may kuko na nakabaon, malaking, ayan.
Tuloy mo ka mo.
Ayan oh, napakalalim.
Tanggalin mo na ano mo sir.
Agup-up. Ayan. Ganyan. Sir, hindi mo magpa-foot spa, sir? Foot spa mo, sir? four hundred. Foot spa mo, sir? Para mababad. Foot spa mo dalawa. Foot spa sa dito, may ibabad sa dito. Umano. Kaya ako ma-foot spa na.
Di pag
Ayaw, buto nga kay basi imong T L, butungon ko na. Chares. Gilugit-lugit mo ni Dam, no? Ah, mo di ay.
Manicurista man na siya, expert po.
Ay, manicurista pod ka? Oh.
Diba? Expert nga manicurista tsaka lugit.
Sino?
Siya.
Hmm, tanawa niyo, oh.
Tapos gipangputol lang siguro na niya. <laughs> Malalim. Yung mga ingana dyan yung mga kuko. Dalom.
Dam, dito ka dam mo sa fourth floor.
Fourth floor ka. Transfer mo. Ganda na ng upuan mo ngayon.
Oo. Ginahatag ba namon na? Thank you. O, sawadee ka.
Medyas na pag Pagkabalik.
Hindi mo ko hindi mo ko kulkugon. <laughs> Ay, alay.
Wala, tawag ka sir.
Ulo.
Magula ka lagi. Sir, asa yung mga dress?
It, char, i-chat lang ko ha. Sabot.
Samot ka sa sabot eh.
Kasi mingon ka nga mas dako pa ko ha.
Kuyawan kay ko sir, meron ko mukuyapan.
Grabe dam imong ano oh. Ay mga kalugit, tingnan niyo oh. Ay puta. <laughs> Bantay lang bitaw mo magburara ng inyong mga kuko ha, hindi ko maglugit ng inyong kuko. Hmm. Iampo nyo sa Ginoo nga hindi maburara inyong kuko. Kay matawag jud mo kay Sherwin na lang sa ko bi. Hmm. Bantay lang bitaw mo ha. Iampo na kon. <laughs> Hmm.
Utod na mga kuko. Sa akin. Dili na. Paspat man to sa
Ako maano man ko kung mamalala akong tao ay kwarta, maano man. Di man ko mag...
Sakit bay. Usa mo gani okay sa imo diri kay kuan nagpa nagpatabang.
Amo gito ning akong tiil itong dito ko sa Saudi out sa Singapore una to dali no.
Wala lang no, pero
Hubag-hubag.
Sa una.
gali kadako ang lubong niya no.
Mm, pag-uli ko. Sige kalimpyo bago na uto nagdako kag ginasapatusan.
Diyos ko, Ginoo ko. Eh, gawa sa inyong pagkalalaki? Eh, laki. Laki kay mo tanawon pero pag abot na binayot gyapon obra.
Sakit ay.
Ay, sakit-sakit. Pat kuakot ko sino nagmanicure si mo last time, kulkuga bala.
Mm. Tubo maglabas na mga sige ka ano, limpyo.
Dalawa sila pots pa may.
Si Jit-Jit pud Ji no, dalom kuko iyang kuko no.
Mm, dalong kuko. Di man maghubag basta kuan.
Kita gid tanan no, mga kuan sang kuko.
Hubag basta.
Pero si tatay hindi no.
Uy man.
Hindi mabati ni tatay no.
Kita ko kaya basta pa uy man.
Si nanay mo amo na di.
Mm.
Igsuon mo dam?
Half sister.
Ah, okay.
Igsoon kami sa tatay.
Kala nga nagtapon ng mga tao.
Oo. Mm. Wala pa kay ka nag-open sa parlor mo sa Pikas.
Wala dam.
Branch one na nimo to dito.
Hmm. Okay raman kay wala man ko'y monthly ah.
Gani no.
Bala hindi ma-open dito.
Pero amo gihapon na imong mga gamit dito, di ba? Blue gihapon no.
Mm.
Tanan jud balay.
Hmm, pati imong balay.
Aray.
Aray.
Hindi pagbuto na.
Dry skin, madam. Wala pa gani dam.
Mubo-mubo ilang
Wa na sir.
Ah, sige.
Wala na dala sa
Mm.
Pag matanggal na diya, yahay na kay mo.
Aray.
Yahay na tumanggal ko.
Sakit.
Tawaga tanan imong kautangan, madam.
Ito di sa
Hmm. Wala lang ako. Nakulit siya pag matanggal.
Wala na ko
Hmm, dili na siya. Wala
Oo, di na.
Di pag di ara di ara.
Wala. Hanggang isa kay kuan lang, mabaw lang.
Aray.
Na.
Amo ni ginaantos mo.
Aray.
Punta na kayo, ah. Mister Kalugit. Tapos buwasan na natin sa siya.
Ah.
Tapos buwasan na natin siya. Kaya ka ako. Nag-release ka ako.
Ay, basta nagbukal na to,
Sure, pero kung taas.
Hmm?
Grabe ka lalim sa kuko.
Sobra.
Pero yeah guys, kanindi pilit.
Ang mga yung lisod gani.
Pilit po siya.
Hmm, daghan kay mga Hmm. Okay na. So mga kalugit, ayan, sobrang hirap kuko ni madam, napakalalim. Ang customer natin from Agusan kasi ito mga kalugit.
Mm. Sakit pa.
Na.
Hindi na lang.
Ay, sakit.
So mga kalugit, thank you so much.
Ah, natawag si.
Hello mga kalugit! Kamusta po lahat? Punta na po kayo dito sa Sherwin Ladrido Salon, Phase one, Block fifty-six, Lot six, Deca Homes Mintal, Davao City. Straight lang yan mga kalugit sa guardhouse. Magtanong lang po kayo dyan kung saan ang salon ni Mister Ingrown o Sherwin Ladrido. At marami po kaming mga services dito, Rebond, Brazilian, Highlights, Balayage. Kung ano-anong gusto mo, gagawin naming lahat at sobrang ganda ang services dito. Punta na po kayo dito. Ano pang hinihintay nyo mga kalugit?